Magandang tanghali sa inyo mga kapigmates. So ito nga po pala ulit si Janjerry Alto ng All About Pig Learning. So ngayon, ang topic po natin ngayon ay iba-vlog ko po sa inyo ay kung ano po yung pinapakain ko ngayon na tagmura. Yung tagmura ng baboy. So sobrang mura ng presyo ng baboy para makasurvive at para makabawas-bawas sa gastos mga kapigmates. So nag-stop tayo sa pure feeds na sa mga inahin natin. So hindi tayo nagbibigay muna ng pure feeds sa inahin kasi sobrang mahal ng feeds. So 2,000 ang isang sako ng feeds. So ang share ko sa inyo ay yung halos kalahati ng pure feeds ang presyo ng feeds na binibili namin ngayon. So siguro marami na rin nang gumagamit nito at alam ko naman na talaga maraming gumagamit nito. Pero mga kapigmate, yung ganda <clears throat> na ibibigay sa baboy ay walang-walang sinabi sa pag pure feeds kayo mga kapigmate. So ito, papakita ko sa inyo kung anong pakain natin sa inahin natin. So, ito yung aming feeds. So ayan, so feeds. Feeds pa rin naman siya, nakapelet pa rin naman siya mga kapigmate. So ang feeds namin, so ito. So ayan ang feeds namin, PDP. So ayan, meron pa kami ditong stock na apat na sako. So ayan, ito yung feeds na ginagamit ko ngayon mga kapigmate. So ayan yung mga sako, tambak dyan. So ayan, para makita nyo. PDP, pwede sa manok to, pwede sa baboy mga kapigmate. Itong ano to, pellet developer. So ang presyo nito mga kapigmate dito sa binibili ko dito sa amin ay 1,180 mga kapigmate. So sabihin natin na halos kalahati ng presyo ng pure feeds. Sa ganitong feeds mga kapigmate, i-share ko lang sa inyo yung experience ko about sa ganitong feeds. Kung ganito rin ang gagawin nyo mga kapigmate, hindi sapat na developer lang ibibigay nyo sa baboy nyo. So napakaraming problema pag tinitipid natin yung pakain sa baboy natin. So kailangan meron kayong alternatibo na may bibigay na pakain sa baboy nyo. Kasi kung aasa kayo doon sa developer na yon, masasabi ko mga kapigmate, walang mangyayari mga kapigmate. Kasi imbis na makamura ka, malulugi ka lalo. Kasi yung binibigay na sustansya sa katawan ng baboy ay wala talaga, wala mga kapigmate. So ang kailangan nyo lang, dumiskarte tayo mga kapigmate para madagdagan yung sustansya na naibibigay natin sa baboy natin. Dahil mga inahin mga kapigmate yung alaga natin dito. So nagbibigay pa rin tayo ng mga vitamins. So ito, King Vita Plus kasi Sical Powder sa mga buntis natin o sa lahat ng alaga nating baboy. So hindi tayo nagpapawala niyan. Pero kahit meron kayo nito mga kapigmate at developer gamit, so useless pa rin. Pero kailangan na kailangan to. Pero kulang na kulang mga kapigmate kung aasa tayo sa ganito, kung developer yung gamit nyo. Kaya mas maganda samahan nyo ng mga gulay-gulay, mga dahon-dahon para mas makadagdag talaga ng sustansya sa mga alaga natin. So sa ngayon, yung PDP na yun mga kapigmate, nagmimix ako doon ng mga gulay-gulay para lang may masustansya, may makuha talagang sustansya yung baboy kahit papaano doon sa pakain natin mga kapigmate. So sa ngayon mga kapigmate, ang minimix ko doon sa developer ngayon. So nagpakain tayo ngayon ng developer, so tanghalian na ngayon. So sa umaga ako nagpapakain ng mga gulay-gulay kagaya ng Madre de Agua. So yung Madre de Agua ko dito mga tanim mga kapigmate, so halos ano na sila.
So yon, may mga Madre de Agua yon nandun sa gilid na yun. So paubos na. So pero may mga tanim pa rin tayo. So Madre de Agua, dahon ng saging, dahon ng gabi, tapos dahon ng kamote. Yon mga kapigmate ang minimix ko para lang sa ano, para lang hindi ano, sabihin natin madagdagan yung sustansya na makukuha ng baboy natin. Nung una kasi mga kapigmate, pure ano, yung unang gamit ko ng developer ay talagang wala akong minimix mga kapigmate. So sa kaila alam niyo yung pakain ko sa baboy, 2.5 kilo per day. So kakakain lang nila, nag-iingay na. So nung una pinapabayaan ko kasi pinag-aaralan ko pa kung o pinagmamasdan ko pa kung ano ang epekto nung PDP na yon para sa mga baboy. So talagang kulang mga kapigmate kaysa sa pure feeds. Ang epekto mga kapigmate ng PDP sa mga inahin, pag nagpapadede sila mga kapigmate, so ito ang resulta para may idea kayo. Kunwari PDP ang subukan nyo ipakain sa inahin nyo or developer mga kapigmate. So itong resulta. So kung mapapansin nyo to, dito tayo. So ito nga pala si Harley. So ito yung anak ni Lucky. So makikita nyo, labas ng buto. Yan. So labas ng buto. Saka sobrang payat niya. Yan. Yan ang resulta ng PDP. So sa dami ng pagkain mga kapigmate, so alam nyo ba ang dami ng kain na binibigay ko dito sa ating inahin ay 3 to 4 kilo per meal. Per meal ha kada kain. So itong takalang ko. So itong takalang ko mga kapigmate. So ito, kulang-kulang 1 kilo per cup nito. So sa inahin na to, 4 na cup nito ang binibigay ko kada kain per meal. Per meal mga kapigmate, ganon karami ang binibigay ko sa kanya. Para lang hindi ano, sabihin natin hindi maging bansot yung mga biik, so maging malalaki pa rin. So yon. Yan ang resulta mga kapigmate pag nagpapadede. Pero tapos naman mga kapigmate, pag ano, so sabihin natin pag nagwalay kayo. Pag nagwalay kayo mga kapigmate, pure PDP lang gamit nyo or pure developer lang gamit nyo para sa inay nyo. So 100% maglalagas at maglalagas ang balahibo ng inay nyo. Yon ang problema. Napakalaking problema yung paglalagas ng balahibo ng inahin. So may nakita ang vlogger na nagsabi na normal daw ang paglalagas ng balahibo ng inahin. So sasabihin ko lang sa inyo, ito base sa experience ko, hindi po normal. Hindi po normal yan kasi pwede po kayong gumawa ng prevention o gawin prevention na niyo para hindi maglagas ng balahibo yung inahin nyo. So ilang beses ko na nagawa yan at nasubukan ko na nung unang-unang nakasanayan ko pa sa pag-aalaga ng baboy na alam niyo naman ako na ang pakain ko talaga sa inahin ko ay pure grower. So sa pure grower mga kapigmate, ni minsan hindi ako nalagasan ng balahibo. Yung inahin ko hindi nalagasan ng balahibo yung inahin ko. Tapos kung maglandi sila mga kapigmate, 2 to 3 days hanggang 5 days, so naglalandi na after walay yun ha, 3 to 5 days naglalandi na yung inahin natin. So pag PDP yung paggamit nyo mga kapigmate, basta mga kulang sa nakukuha nutrition sa pakain mga kapigmate, ang inahin nyo maglalagas ng balahibo mga kapigmate. Okay lang na pumayat eh. So okay lang pumayat mga kapigmate ang inahin nyo. Pero pag naglagas ng balahibo, napakahirap mga kapigmate. Pinakamabilis na isang buwan at pinakamatagal abutin ng 2 buwan mahigit.
bago siya mabuntis. So kasi naman mga kapigmate, ang baboy kahit po naglalagas ng balahibo, naglalandi po yan. Naglalandi po yan mga kapigmate, kahit po naglalagas ng balahibo. Ang problema naman po, pag naglagas ang balahibo at pinakasta nyo tapos hindi nabuntis yon, hindi nabuntis. Kahit ilang ulit nyo yan napakastahan or pa-EI hanggat hindi nyo nakukondisyon yung balahibo niya, yung katawan niya. Kasi kailangan yung balahibo niya mga pigmate, maganda, sabi maganda yung tubo, walang naglalagas, hindi makakapal. Yun mga pigmate, pag pinakastahan nyo yung baboy nyo, mabilis mabuntis. Kaysa sa baboy na makapal ang balahibo, minsan naglalagas pa, yun, napakahirap mabuntis ng baboy mga kapigmate. So baka may magsabi dyan na didamihan ng pagkain ng developer. So mga kapigmate, ang katawan ng baboy, bali sa estimate ko, sa ito si Harley, pinakamarami niyang kayang kainin lang ay 12 kilo sa maghapon. Minsan nauubos niya, minsan din niya nauubos. So ibig sabihin mga kapigmate, kahit gaano karami ang ipakain natin, kahit maubos pa yan ng baboy, kung wala naman nakukuhang sustansya yung baboy natin, payat at payat pa rin po yung baboy na naalaga natin, payat at payat pa rin po. So ganun po talaga. So tapos na tayo dun sa pagpapadede, pagwawalay. Doon naman tayo mga kapigmate sa pagbubuntis ng baboy. Pag developer yung gamit nyo, o sabihin natin yung feeds nyo ay walang sustansyang naibibigay sa baboy nyo. So sa pagbubuntis ng baboy mga kapigmate, <clears throat> ito, parang ganito. So ito, si ano natin, si Cookies. So napakalaki niyan dati. So ngayon payat, napakapayat. Pero tumaba-taba pa yan mga kapigmate ngayon ha, tumaba-taba pa yan. Yan. So sa buntis naman mga kapigmate na baboy, napakatagal nyo bago malaman o may makita kayong sign na buntis talaga yung baboy nyo. <clears throat> So baka umabot pa ng 80 days. Baka umabot pa ng 80 days o maaari mga kapigmate, kung kailan kabuwanan niya na saka nyo mapapansin na lumalaki yung tiyan ng baboy nyo. So yun po ang epekto pag developer yung pakain nyo. Oy, yung pakain nyo puro tahop, darak, ganyan. Sabihin natin na tinitipid nyo yung pakain sa inahin nyo mga kapigmate. Pwedeng kala nyo hindi buntis yung baboy nyo. Sabihin natin na halos, ano, sabihin natin 2 months ng buntis, 3, ano, magto 2.5 months, wala pa kayong sign na makita na buntis yung baboy nyo kasi payat lang. Tapos, akala nyo hindi buntis. So, nakakaba yung ganun mga kapigmate. Tapos pagdating nung 1 month na lang before due date nila mga kapigmate, so dyan yung makikita na lumalaki yung tiyan nila. So, dun lang lumalabas na buntis pala talaga sila. So, ibang-iba mga kapigmate pag ang pakain mo talaga sa baboy mo ay may nakukuhang sustansya yung baboy kaysa sa wala. Pero, sa ganun mga kapigmate, pag ganitong pakain mo, may ano ko lang sa inyo, may sasuggest ko lang, samahan mo ng gulay-gulay. So sa atin talaga mga kapigmate, hindi natin, tayo mga nag-aalaga ng baboy, kung saan talaga nakakatipid, doon tayo eh. Pero sa totoo lang mga kapigmate, ito lang masasabi ko sa inyo, base sa experience ko, sa pagtitipid, kung titipirin yung alaga nyo, at wala naman kayong pang-supply na ibang masustansyang pagkain sa baboy, mas maganda, itigil nyo na ang pag-aalaga ng baboy kaysa Ano, kasi kaysa tipirin nyo. Kung kunwari asa lang kayo sa developer. Pero naman, ang ano naman, para naman makasurvive mga kapigmate, okay lang developer, pero lalaw kanyo ng mga gulay-gulay. Yung kagaya sinabi ko kanina, talbos ng kamote, madre de agua, talbos ng kangkong o kangkong, tapos yung mga dahon ng saging, dahon ng gabi. So lahat yan pwede nyong gamitin yan mga kapigmate para may makuha lang sustansya yung baboy nyo. So ako dito mga kapigmate, so bali yung mga kinukuha ko, <clears throat> paubos na. So ang ginagawa ko, bumibili na lang ako araw-araw ng halagang 40 pesos na kangkong. So napakarami na nun mga kapigmate. So 40 pesos na kangkong, maghapon na nila yung dito. So isang tali, so madami na yon. Isang tali, 20 pesos, madami na yon. So sa maghapon, pinaghahati-hatian ko sila. So sa ngayon, hindi lang ako bumili kasi Sabado ngayon. Nakabili lang ako ng kangkong pag may pasok yung mga anak ko. Kasi yung pagkatid ko sa school, malapit lang sa school yung bilihan ng kangkong, yung tali-tali. Mga pakain talaga sa baboy yun mga kapigmate. Doon ako bumibili. Tapos kada pakain ko sa kanila, after one hour, papakain naman ako ng kangkong para may makuha silang sustansya mga kapigmate. <clears throat> So sa nangyayari ngayon dito, kahit na sinasamahan ko ng mga ganong gulay-gulay yung mga alaga ko mga kapigmate, minsan napapaisip ako, mas magastos, hindi naman, mas matrabaho, tapos sabihin natin magastos na rin kasi bumibili rin tayo ng kangkong eh. Matrabaho mga kapigmate. Hindi kagaya kung tayo magpo-pure feeds lang. Para sa akin talaga, the best talaga yung grower feeds ang gamitin. So yung ginagamit ko talaga dati. So mas okay pa mga kapigmate na kung pure feeds ka, mag-grower ka, mas okay pang bawasan mo yung kain mo eh, pakain ng baboy. Mas based on my experience mga kapigmate, <clears throat> isang kilong grower, ang katumbas niya mga kapigmate, dati kala ko 2 kilo ng developer, pero 2.5 kilong developer ang katumbas ng isang kilong grower mga kapigmate. Pinagbambas lang ako sa baboy. Ganon ang katumbas ng pakain sa baboy na kailangan ng baboy para makontento siya sa pagkain mga kapigmate. So dito sa amin, may nasa ano naman kami, marami naman mga dahon-dahon dito. So marami tayo makukunan. Pero paano na lang yung mga nasa, sabihin natin na halos wala na mga makukuhang gulay-gulay sa kanila. So kawawa. So mapapansin nyo sa baboy nyo, so mga payat. So, doon lang mga kapigmate ang vlog natin. So wala na akong masasabi. So yun lang ang shinare ko sa inyo about sa feeds natin na developer na ginagamit. So yun ang ginawa namin para lang mabawas-bawas at umalis ng ano, halos kulang-kulang kalahati yung gastos namin sa feeds para lang makasurvive. So shinare ko na sa inyo kung ano ang pangit doon sa feeds na yon at anong kailangan gawin natin para madagdagan yung sustansya na nakukuha ng alaga natin. So yun lang mga kapigmate. So sana nagustuhan niyo yung vlog na to. So maraming salamat sa inyo. Maraming salamat din pala sa mga nakamiss sa akin. Ang dami nag-comment doon sa vlog natin kahapon na buti raw at bumalik na ako sa pagbablog. So pipilitin po natin, pero gusto ko rin ibalik na yung pagbablog natin. Ang i-share ko sa inyo about sa mga pagtitipid na ginagawa namin, saka yung mga bagong experience ko rin ngayon. So hanggang dito na lang mga kapigmate. Maraming salamat.